Hello po. Kain po tayo. Eh, kakakain lang po. <laughs> Kumakain po sila dito. Ah, pinuntahan nila po ulit ako dito at hindi kami uwi ngayon tanghali at si Nenita po ay iintayin namin. At minsan po, ganun ang gagawin namin. Para naman si Nenita po may kasama rin.
Hello po, kain po. Kakalabas lang po namin, ah, hintayin lang namin po si Nenita.
Hanggang mamaya.
Hanggang 6, hanggang mga 6 po.
Oh, ayan. Ano ulam nyo? Ayan. Nag-lunch po sila. Ah, Friday ngayon, kaya munggo kami, munggo. Ayan. Hello po. Kain po tayo.
Nako, ayan po at pumasok pa dito sa loob ng store at mukhang siya ay may bibilhin pa yata. Ano may, may bibilhin ka pa?
Hello po, bili na po kayo ng itlog. Mainit pa po ito.
<laughs> Itlog. Ayan.
Ah,
Nandito po si Mylene sa kantin habang ini...
ako po nagbibinta.
Ikaw nagbebenta.
Kay mga chopaw.
<clears throat> ano tawag dyan?
Chopaw.
Chopaw daw, chopaw. <laughs>
Eh, chopaw. Ah, ano ba talaga?
Ang tawag?
Chopaw. Chopaw.
Sho, siopaw.
Ato. Ah, ha?
Siopaw. Oh, huwag mo na ipakita.
Chopaw.
Ayan, yan. Siopaw. Eto, egg. Ayan. Ito yung mga paninda.
Eh.
Ayan. Habang iniintay po namin si Nenita, ayan, tumutulong po si Maylin. Ayan, separate mo yan. Nandito kami sa kantin.
Hihintay po namin si Nenita.
Mm. Ayan, nandito kami sa school canteen sa Pobes.
Balik na ako ng grade.
Ano pa bang tinda mo, Ale? Ay, ito, ano naman tawag dito?
Carioca.
Ayan, karyoka. Kala ko chupaw din eh. <laughs> Ito, ano to?
Chupaw.
Burger with, ayan, yung may egg.
Burger with may egg.
May egg, ayan.
Tapos ito, egg talaga na
O, ayan. Ito yung mga paninda po namin dito. Ayan, mga cooked food po. At saka fruits. Ano yung prutas? Aling, ano yan?
ano po, ah, orange, tapos apple.
Orange, saka, wow. May apple.
Tag ano lang po ito, tag 120.
Pagkano? 120. Hala, mamane. May tubo na to. 120 na daw yung apple mo. <laughs> Tinubo, tinubuan na. O, yung orange mo, magkano?
120 kasi tag ano to eh. 20. 20 isa.
Ah,
20, 40, 80. Oh, oo nga pala.
six, two, four.
Oh, 2, 4, 5.
Oh.
Tag ano pala to?
Oh, 100. Oh.
100. Ba't 100?
20 ang isa. 20 isa.
Tag 20 yung 20, isa pala. Akala ko 6.
Oo. Oh, sa labas nga yan, 25 pesos na ang isa. Pero,
2, 4, 6. Ito tag si ano to, 120 tag 20 yung isa. 2, 4, 6, 120 to.
hmm. Orange. O, ano pa? Tapos mo na yan? O, ayos na. Ayun pa, ayun pa. Tulungan mo pa si ate dyan. Ayun pa. Ito pa mga basket, oh.
Tara! Tara, sa ano na tayo?
Ayan.
Ano ba yun? Sa mall.
Mm-mm.
Tulok ko na pala yung
Oh, ayan po, oh. Net. Ayan po ang Tres Marias, oh. Ngayon pong Friday, ayan, si, hindi muna kami umuwi ng bahay kaninang tanghali at sinundo namin si Nenita. Ayan, magkakasama na silang tatlo. Hi, Net! Kamusta? Kamusta? Kamusta araw? Mukhang pagod na pagod si Nenita, oh. Kala, oh, kanina pa kami dito, iniintay ka namin.
Okay lang po, okay lang po, okay lang po.
Oh, hindi na kami umuwi. Uwi na po kami. Magandang gabi po.
Hi, uwi na po kami sa bahay.
Ayan, oo, ayan. At sinundo na namin. Inintay namin si, ayan po, at pauwi na kami. Tinintay na namin si Nenita. Ayan, nag-stay kami dito maghapon para si Nenita po ay may kasama. Ayan. Hello. Ayan.
Hi!
Ayan, uwi na po kami. At si tatay po din ay may pinuntahan din po si Tito Herns. Ayan, may pinuntahan din po si Tito Herns. Ayan, o si si Nenita tuwan-tuwa.
May nakatingin dito?
Ay, grabe, parang nakalimutan ko ang kabaryahan ko.
Oh, ayan. Hello, ayan po si Mamore, ang laging nakakasabay ni Nenita.
Hello! God bless! Diyos ko.
Ay, nagbi-bless, hindi nagbi-bless. O, bless kayo.
Bless po. God bless!
Ayan, gabi na po. Ayan, at pag hindi pag hindi po ako
O, ngayon lang tayo nakita. Saan kayo naka-stay kanina?
Sa canteen po.
na, ayan, sa kantin.
Ay, kaya.
Nagkantin kami, si ni Mylene, tumulong muna sa kantin habang naghihintay.
Kaya. Ganon.
Ayan, ito po yung nakakasabay ni ni Nenita.
Ninita.
Ayan, si Mamore po kapag hapon at hindi ako nakasundo, ayan, sinusundo ni Tito Herns.
First, first kasama namin.
Ayan. Silang dalawa. Ah, ta.
Ka- ah, hello po, andito na po si Nenita.
Bago mag...
Hi.
Ay.
Kasama na po namin si Nenita at saka dyan po si Andyan po si Mamore, kasama namin kasi siya, siya po lagi kasama ni Nenita pag
Ay. Ah, kasama mo si Mamore.
Ayan.
Hello.
sinusundo ni sinusundo ni
Thank you, Mamore.
Pawisan-pawisan May.
tatay.
Naku.
Pawisan-pawisan ako sa pawis.
Ayan po.
Oo, totoo na.
Ay magpartner yan dalawa.
Magpartner.
Mag-partner.
Uuwi na po kami kasi
Partner.
Okay, sabi mo.
good morning and good afternoon sa inyong lahat and good evening po.
Good afternoon. Good evening po. Ay.
Ah, good morning and good afternoon, good, good evening po sa lahat. Sana po lagi niyo pong suportahan yung aming vlog na
Tres.
Tres Marias.
Ayan, salamat po
Tres Maria.
Salamat po sa sa lahat po na nanonood po.
sa lahat. Oh, shout out, shout out
Shout out po kay Ma'am Kuliman, ang aking sponsor.
kay Ma'am Telma.
Ah, Ma'am?
Ang is Ma'am Telma, sponsor ni sponsor ni Nenita.
Ma'am Telma po, ah, sponsor ni Nenita. At saka po kay Ma'am Modena,
Na!
Ayan.
ah, binigay niyo po, sinot ko na po yung pang PE ko po.
Wow, may pampiin na siya.
Ayan. Ito pa, pa shout out daw, Maylin. Ayan, shout out daw kay kay oo, kay Tatay Oscar, ta ano to, Tam
Oscar.
Ah, mayroon yan.
Tambubong.
Galing sa Bicol yan.
Shout out po kay Tatay Oscar Tambobong.
Tambubong. Diyan po sa Saudi.
Diyan po sa Saudi.
Jenny Emelo.
Jenny, Jenny Ini, Emilo.
Emelo sa Silang Cavite.
Silang Cavite.
Ayan po. At kay Tita Melanie Gutierrez. Oh.
At saka kay Tita Melanie Gutierrez.
Ayan. Thank you po.
Shout out po. Thank you po sa lahat po.
Kino, ayan.
Thank you po sa inyo.
Ah, ayan. Nanay to ni Chrisney. Ito, lolo ni Chrisney.
Ah.
Si Ma'am Oscar na nasa Saudi.
Mm, shout out po sa, sa inyo. Mama pala ng classmate ko.
Oh, shout Oh, ayan.
Shout out.
Shout out, shout out sa mga po best teachers.
Shout out po sa mga Pobis teacher at saka mga
At saka sa PNHS.
Opo.
Ayan. Okay, bye-bye.
Sige, bye-bye.
At shout out din sa ating mga content staff at amin pong mga guard dito sa Pubes. Salamat po sa lahat. Bye-bye!